Park, park na, park na ito. Ano, ano, labasan. Hindi dito.
Doon sa pinag-anuhan natin yata. Ah, nalito lang kami kung saan kami mag-ano doon.
Hindi, doon tayo maglabas. Ha? Dito pa sa side.
Pauwi na kami.
Babalik kami ulit guys sa ano, sa cave kasi walang ano dito yung lusutan para maglabas pa uwi. Ito, nandito kami sa Greenland. Pupunta kami sa ano, colorful na ano, na cave.
Pwede man tayo dito mag-ano, lusot dito. Dito tayo maglusot, eh, wag na dyan.
Hindi natin ano dyan.
Lusot-lusot lang kahit saan makalusot.
Meron na.
Doon sa pinag-anuhan natin.
Walang pintuan.
Ha?
Salam ko. Win hada isla bara.
Maltaksi, minaksa.
Asan ang may taxi?
<coughs> Ah, doon.
Ay, eight minutes la. Ay, ayan na. Ayan ito. Ayan ang pupunta doon. Ayan o. Ano ba yun?
Malayo pa yun. Nandoon sa pinagalingan natin. Tayo maglabas kasi wala man taxi dito. Yan oh. Diyan oh, mag, diyan,
Ito ang napapala guys ng ng ano guys, ay.
diyan mag-upo-upo. No? Diyan oh.
Ito ang napapala guys ng ano, pasyendira. Hindi na makalabas dahil malayong labasan.
Diyan oh.
Okay lang guys, sulit man yung ano, worth it. Yung pamamasyal namin dalawa.
Magandang mag magandang mag-upo-upo diyan oh.
Kasi, minsanan mo na lang yung paggala mo, may oras pa naman.
Tingnan mo yung kahoy nila, ang ano, green na green. Kahit sobrang init dito pero, huh?
Ito yung pang ano talaga, pang winter na, ay pang summer tree na hindi nalalagas ang dahon.
Oh, may C R pala dito oh.
Siyempre meron.
Yan o, hindi na tayo maglipad tayo.
Oh, dyan oh. Diyan sa may mga ano. Doon pa. Tas,
Hindi, dito pwede tayo maglipad. Labasan.
next na balik, next na balik natin dito. Dito lang tayo mag ano. Mag, sa Sultan Center, magbili ng pagkain, no?
Hmm. Kasi alam niyo na kung ano ka, isa ka na naman ng gala.
Diyan, oh.
Hey guys, naglabas na kami at kami.
Pakapagod pala siging ikot-ikot, no?
Hey guys.
Guys, salamat sa inyong pag-support.
Ang muscle pain ko guys, swimming na.
Masakit na yung paa.
Ito mo yung uba, nagdala ng banig.
Oo, oh, kasi dyan, oh, magbuklad-buklad ka lang dyan sa may ganyan. Magkain-kain.
Ito na kami, malapit na sa kayan.
Thank you so much. Ayan pala, oh, dyan, oh, tayo magantay, oh. See you next vlog.
Ano taxi?
Thank you so much. May, may sakay.
Eh, siyempre, dadrop niya siguro. Aywan, wala nga.
Bye-bye.